Yun, good morning mga karabas. Sa episode na to, babiyahe tayo. <laughs> Papunta sa pinagkuhanan nila nakaraan ng ano, ng hito. Ngayong araw mga karabas ay ano. Ano, Nyok?
Hito episode.
Ay, ang kay Bas. Titry natin ngayong araw mga karabas. Kasama natin, Boy Cute. Onyok!
Fresh na fresh niya.
Parang isda. May asang ba?
Parang nayuluhan ka.
<laughs> Lamig eh.
Harabons! Nung Mac! Siyempre si Harabas!
Hey, morning mga karabas.
Driver!
Ano yung tumbong? Ano yan?
Parang iba na pakarinig ko eh.
Oh, parang naiba man yung ano mga banggit mo, brada. Ninong mo yan.
Pakitumbo.
Oh. Yung tumbong daw.
Umayos ka.
Oh, grabe yan. Yung tumbong! Mga bagsa.
Ang ating cameraman! Ip Man!
Balikan natin mga karabas yung pinagkawilan natin last time nung African Hito. Malalaki na ganyan. Ngayon daw, mas lumaki na. Eh, tumawag yung may-ari. Apaani daw nila ngayon. Yan, makikigulo tayo ngayon.
Sarap magtinig nila.
Sarap ihaw talaga. Ilan pa?
Sarap kapain yun, hito. Ready na daw mga karabas yung kamay ni Kunyok eh.
Nga pinagpo.
Excited na si Kiamat, no?
Ay. Ano yun? Tapal-tapalan lang yung mamaya.
Ready na yung salok namin mamaya ni Raymond.
Nalo?
Kami.
Nagdala ka bags?
Dala kami salok.
Halo. Duda ko eh, duda.
Bakit?
Medyo may kirot din kasi yan eh.
Wala yun?
Mapuro laman dinig na kung gabaon man.
Ay, bag. Mga karabas, eh, hindi ko nabigay last time. Tig 500 nyo sa Mukbalympics.
Uy!
Si Bags at si ano. Kay Pareho nyo.
Wala.
At saka kay Pare Matt, nabigay ko na last time.
Thank you mga.
Thank you po kay Jeff.
Okay. Thank you, Ma'am Flora Mi.
Thank you, thank you.
Ay, kay Ma'am Blue po. Thank you po.
Thank you po, Ma'am Florame. Thank you po.
Thank you po, ma'am.
Thank you, ma'am. Lamig.
Harabas, ma-noodles muna tayo dito bago malusong.
Baliktad, nag-jogging ako eh.
Ngayon lang nyo. Galing, ang galing.
Hindi baliktad na. Hindi, talikod ka.
Oh?
Tama.
Ilipat ko kayo.
Hindi talaga maligaw.
Hindi maligaw.
Galing ako dun eh.
Pero naligaw siya, maghanap ng ihian.
Sarap sa tainga.
Happy New Year!
Hindi pwede mainis si Buje. Nakaready na yung kanya. Ganyan.
Sarap na tayo nga.
Nagbili na nga siya ng ano, ng pang-earmuff.
Sakit talaga.
Mga harabas eh, pinaghandaan ni Harabas ang ano, New Year. Bumili na ng ano, palagay sa tainga. At nagpaalam na sa tito namin.
Wasak-wasak na rin.
Ito, pwede akong paingin ng motor dito sa New Year. <laughs> Payag man.
Wasak-wasak na ba kayo pag
Sa mo ito?
Harabas, noodles.
Ano ba yun? Yung dati mo? Rider? Yung ready mo na lang pang New Year yun eh. Oh.
Pansa.
Ano? New Year lang ginalabas yun eh.
Saan nakalagay yun? Sa Roy Roy?
Ilalim.
Meron tayo mga harabas. Bago tayo sumabak sa matinding kapaan.
Ay, nagdala ko pala to. Pag ano, oh.
Si Pare Matt kanina, kumapa na muna bago nagmerienda. Tayo, kakapa pa lang. Dapat sa likod.
Kakain pa, may kapit na isa. <laughs>
May reserva.
Dami yan, bro. <laughs>
Sabi nga sa'yo,
Kala ko kasi aalis na agad eh.
nangapa na kasi kanina.
Oh.
Bago tayo kakain bago makakapa. Siya nangapa, kakain ngayon.
Buti na yung sigurado.
Dapat hindi mo lang. Kumo mo na lang dalawa. Uli.
Mainit kasi eh.
Grabe ay.
Yung mga harabas, nandito tayo sa ating area. May ano tayo. Masaya dahil tayo mag-harvest.
Bala ka dyan, pre. Ay, sa'yo nakatutok kami baga.
Ba, si Harabons nga da.
Ano nyok?
Mga karabas, malapit tayo sa gingan.
Sige. <laughs> Ibang plano ah.
Laging ilaw mata ni Raymond eh. Ni Bugs.
Lagi mag-ano tayo, kuha tayo ng ano mamaya.
Yung dahon, hindi na pang-ilawan ni Bugs ng mata. Inipon yung katawan.
Raymond. Maganda pala ng sombrero mo nito eh, oh. Monski.
Monski.
Mon.
Mon, dalbari mo, Mon.
Ha? Monski, oh.
Oh, Monski nga to.
Monski.
Yeah.
Walang ani ng talungan ngayon ah.
Habibi, Monski.
Uy. At naan niyo pala?
Babaan ko to para
Di na nakarga na kita rin.
clear dyan yung park.
Kasi baka may mga
Matindi, padupong na.
Padupong na.
Oo ah. Ano ko kinikita ko ba yung laglagan ng yung mantika na manilaw-nilaw yung ano.
Aroy! Mamaya. <laughs> Excited na excited na yun, no? Mga karabas, dito na tayo sa area. May hirap po.
Boom.
Ito pa ng saging, ah.
Maganda dagil pa.
Konti na lang. Ah, konti na lang. Ah, daday pa rin.
Tagal pa to.
Mga saging.
Ito palang bantay eh.
Yan na. Patuyo ito mga karabas. Padating na rin dito yung contact natin. Baka nag-ano lang. Kumain lang sa bahay nila muna.
Abuti, hindi! Kapal kapal!
Palaban niya sa tibo.
<laughs>
Hindi ay.
Prepared talaga.
Gigulso akin ah. Kita ko yung akin. Parang nahiya ang ano ko ah. Buntis ko ah.
Palit? Palit tayo?
Nyok, ano naman ninyo kayo nyok? Nahiya kami.
Meron din yan.
Labo, wala yan.
Tago ko kamay ko, ba makaka...
Ano ka bukol, oh. <laughs> Ilang rin.
Pang take out pala.
<laughs> Lagayan yan.
Wala ng damit.
Nyo kayo? Tandaan ba?
Wala uli.
Pakaramdaman mo.
Oo. Tandaan. Ah, bagsa. Ha? Dahan-dahan na.
Ninyo yung ano ba, yung putik.
Tapon.
Kapain mo ganyan.
Pagka nakapa mo na ng ganyan.
Oh.
Ganyan, kapa mo na. Igay mo sa gilid.
Tapon.
Oo.
Para hindi makatibo, no?
Bags, marunong ka na ngayon, Bags.
Tinuruan ka na ni Pare Unyok, ha?
<laughs>
<laughs> Dahan-dahan lang.
Bagsig niya, dusak-dusak niya kita agad kasi.
<laughs>
Ganyan-ganyan kasi agad, oh.
Ba?
Labo tuloy agad.
<laughs> Malabo tuloy. <laughs> Dusak-dusak niya agad kasi. So, lagi. Bagsa to.
Yung ba si Nyok, sunod-sunod ang huli.
Yung maganda yun.
Turuan mo si Max.
Ganun eh.
<laughs> Oh, hawiin mo pa.
Hawi mo muna yung ano, yung kangkong.
Wala makakong ninyo.
Eh, ano, oo.
Yan. Kangkong yan eh.
Gawin mo na. Tapos, dandahanin.
Bago kakapain mo kung nakalubog siya o hindi.
Oh.
Pag nakabo na gumalaw, yun, saka mo igaganto sabi ni Harabon.
Tudo ka pa tuloy kayo nyo ka, ka ba? Yeah.
<laughs>
<laughs>
Dahan lang.
Iba ka pa tuloy si Nyok.
Eh, bulabog yata, ganun eh.
Si Bag nadapa agad sa putikan.
Oo, <laughs> ganun. Ah, si Ma, oo. Eh, pagkapa, diretso ganun eh.
Wala kaya dapat niya bagagad.
Oh.
Makahuli.
Ulit tuloy.
Nakatago agad. Lubog agad yun. <laughs>
Diba?
Ayun ah.
Magabalong pa yan eh. Maglalim ulit yan eh.
Ayun o. Ayun yung pa tayo, sabi
Ay, maglalim yan.
Ano kuya? Atak na kuya?
Yun na po.
Attakin na natin.
Yung lalagyan natin. Ay, ito pala kay Ribbon.
Yun o yung ano.
Ano?
Ito.
Minira. <laughs> Hindi nag-agaw ng ang agaw ng ano.
Abo!
Ibigay ko na sa kanila to.
Kunin ko na.
Babaan.
Sobrang takot sa hito ah. Oh.
<laughs>
Parimat.
Taas.
Isa ring magaling mga paay.
Ay, hindi ako maragaling.
Iba-iba pala isdaan niya ang ginakapaan mo. Oo.
Hindi pala isda, ilog lang yon.
<laughs>
Iba-iba pala isdaan. Doon yung magaling. Pareho nyo kasi sanay na siya doon sa palaisdaan sa kanila. Yun at yun lang.
Kaso yung nakarang kinapaan daw nila Kuya Matbrad.
Ito pa iba-iba.
Puro bulok daw ang isda.
<laughs>
Uy, puro mo, bago ang isda ng lagay.
Amo, tindi.
Wow.
<laughs> Yan na, dinakot na ni Bags agad.
Yun.
Uy, laki.
Yun na.
Bang-abangan ko lang. Meron dyan pupunta talaga dito sa pwestuhan ko eh.
Sila nakabaon?
Bulabugin mo yun.
Hindi sila nakabaon sa putik. Ito talaga huli natin.
Yun, yun, yun. Yun, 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 dali.
Wala, labas. Dito na, kabila.
Ga, ano si Bags, oh.
Oh!
Amo! Amo!
Ayun!
Ay, katayan niya rin mo.
Laki.
Kinulong sa net. Eh!
Tingnan nga natin ang payo ni Pare Unyo.
Ay, sos! Unyok! Makakyat ka na!
To.
Abo, nakanet na nga.
Kusot pa?
Sus pa?
Aro!
Aro.
Lagi ko tas! Gila po, gabaon! Ano maglutas? Ang dali na naman?
Dali si Bags. Huwag mo ilagay dyan boards. Ang bigat. Uy, laki. Uy, laki. <laughs> Nakangangaman yun.
Kala ko yun na.
Nga nga?
Wow.
Yun! Dali tilapia boards! Laki!
Pa, irong ano ba? Lapla, lapla. Huh? Taba.
Tingin.
Takot na kami.
Ano? Wala eh.
Ginapaihi ko nga, ginapaihi ko. <laughs> Show.
<laughs>
Fine dito. Kaya na, gawin natin yung Dalaman style.
Uy! Rico.
Oh, dali.
Uy!
Tilapia.
Okay.
Yun.
Ay!
<laughs>
Sige.
Ganun!
Oh, okay.
Abo!
Lusot sa bayag.
Kay Kuya Tre.
<laughs>
Nakuha na?
Yun, dali, dali. Abo, laki! Uy!
Yun oh!
Jumbo!
Oh, Bugs! Ito, Bugs! Oh, laki! Harabons, ano?
Abo!
Puti-puti ay, oh.
Eh.
Go!
Ya, para may huli ka rin nun, pare mo. <laughs>
Oh?
Nadali ng salok.
Abo!
Abong ilang kilo kayo ito mon?
Ajay, eh, ganun mo nga. Kalaki. Laki pa sa kamay mo yung ulo, ah.
Ah! Sabi, pinakamalaki sa inyo.
May mas malaki pa dyan, maya maya.
Bagsak! Oh! Klase man to ka ba? Oh!
Uy.
Puti pa.
Harvest.
Meron naman?
Puta, dahil dito ta. <laughs>
Ganyan yan, siguro. Hilahin mo ka. Huwag ka ganun.
Yan o, iangat nyo.
Ayan, iangat natin.
Ayan. Wag.
Yan oh, marami sa loob. Ay, boys, dito. Marami sa loob.
Wag. Abo, abo.
Jumbo!
Grabe man to laki.
Oh! Yun! Yun! Wow! Kalaki! Woohoo! Huli!
Huli ka ba yun? Hindi, may isa takakapit dito. Talukin natin.
Laki! Malaki! Uy! Woo! Yun na!
Bag!
Bag!
Yan na!
Dali malaki! Ah!
Laki oh.
Abo!
Yan bag, bag.
Grabe!
Takpan mamaya. Laki ay.
Ano?
Ganda ko, laglag ang kuhol.
Nagarabo na!
Malaki barabo. Abo! Laki ang bunsa.
Yun oh.
Tagalin mo na yung bago. Abo! Laki! Baba oh. Saka, ihawid yung bag.
Ah, laki. Grabe.
Abo! Abo!
Laki tilapia.
Tilapia oh. Abo, malaki pa daw sa isa, no?
Malaki tilapia.
Pinakamalaki yun.
Abo!
Yan po, kuha ka na dyan, kuhol. Harabas, tanggalan eh. Kuha ang kuhol. Harabas, tanggalan. Oh. Tanggal ang kulo.
Okay man lang yan.
Wag.
Mmm.
Laki oh.
Mmm.
Oh, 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 oh.
Tigas-tigas to.
Oh, kabaan na! Abo, laki ng dalawa na yun ah.
Bigit mo, bubot po ah.
Gambot.
Yun ba to? Sa kanila?
Yun lang sana lang tilaki, no?
Yung atas na bag? Yun.
Tulis, talim. Abo.
Okay.
Gambo.
Eh, kasauli yan, kasauli.
Oh, kalaki-laki. Ilang kilo kaya yan?
Kaya man.
Hindi man Taiwan.
Dali ko pa. Oh, come on.
Busak-busakin na natin mon, tapos ng dahan-dahanin.
Talaga ng isa ng tao.
Brad, busak-busakin na, tapos ng dahan-dahanin.
Yun, dali.
Sarap ng ano.
Dali.
Ilatag saan? Diyan lang.
Uy! Ano nyo? Kita nyo.
Ulo, kalaki!
Dami.
Advantage ang salok talaga. Abang-abang lang dito eh.
Press, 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 press. Oh, dali! Laki!
Mm.
Oh, laki! Haba!
Laki ay.
Lambo. Laki. Ang laki ng kamay ko.
Abang-abang lang. Ah, yan! Inuwa yan! Yan, yan! Yan! Huli ka! Yan, yan, yan!
Yan, oh.
Inipit ng puwet. Dali. Dali. Laki. Okay ba to?
May taga-mapa si Parimat. Nagtuturo kaya, Weng! Nagtuturo kaya, hindi.
Daw di mo makahuli kay tilapia.
Nakalimutan ko na rin.
Yung turo ng turo, di makahuli.
Kinamustahan ka kanina, Peng?
<laughs> Bantayan nga natin kung makahuli.
Oh, di.
Dali.
Wala.
Ah! <laughs>
Amo! Yung pala tiknik, upuan.
Hindi ma, ano, mahabol eh, upuan. Dito mon.
Oh, tumon!
Yun mo man, kalaki.
Malaki! Sige man, sige man, sige man. Sige man.
Oo. <laughs> Yo!
Kala ko yun. Hindi pa. Wala, hindi makahuli. Nakapa.
Talon oh.
Nandiyan na niya. Dito eh. Yun, dali niya. Hindi, huli.
Yun eh.
Dito ka lang lagi ah.
Uy! Huli rin!
Dali sa salok. Hindi dali sa kapa. Laki.
Tindi.
<laughs> Kita ko mapindot ka na eh.
Ah! <laughs>
<laughs> Dali sa salok. Wala sa kapa.
Abang-abang tayo mga karabas. Abang-abang tayo na makapambiktima na naman ng ating salok.
Yun! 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 Abo, laki!
Huli ka na sa kapa? Sa base na. Dalawa. Dalawa?
Wala na. Ito kalaki.
Yung ating batya.
Malaki yan.
Pagsa. <laughs> Makahuli ka ng ganito kalaki sa ilog. Good size na to, oh, bagsa.
Yagis, wala yan.
Meron dito malaki.
Yung nakalpas sa akin, malaki yun. Ay.
Try ulit. Yung nasa dulo.
Yung sa ilalim. Yung sa ilalim.
Yan na, iangat na.
Butas, mon. Lagyan butas.
Wala. Wala, wala.
Isa lang.
Laki oh.
Uy, laki.
Tandaan ang maglakad ay. Bato.
Uy, nakadali si Parimat.
Tumat.
Oh.
Oo, dawi.
Uy, kadali si Pariunyok.
Laki oh.
Wow, laki.
Yan.
Oh.
Nakakaunak pa.
Dandan, dandan.
Eh.
Tayo puti mo.
Yun na. Ano ulo niya eh.
Oo.
Tulong ko na sana kasi ano bugay ano. Pero hindi ako nabigyan.
Hindi ako magalis dito sa pwesto ko. Isang malaki dito gabalik-balik eh. Oh. Oh.
Ah!
Uy, laki.
Nalubog din pala sa putik pag na-corner na.
Ganda. Pagpakain. Laki. Dali, laki.
Dali-dali pa rin.
Eh, bagla. Pinipit. Oh. Yeah. Ay. Ah, ang balong na.
Walang ano, yung may malaki na may kawil.
Hindi pa yan yun, hindi pa yan yung malaki.
Dito yung putol talagang braided ko.
Meron pang... Ha?
Nangawil ako dito. Putol eh.
Putol?
Isang sakma lang.
Oo.
Yun ito, eh, may...
Hindi pa rin, mas malaki pa dyan.
Meron pang malaki sa ilalim.
Patay mo.
Ito na ata, di ba ba to?
Ito nga, Bon.
Ito? Ay, ito.
Yan! Yan, dalawa.
Ay, oo.
Ay, ito pala. Abaw!
Oo! Bahoy.
Masuan mo agad, Bones.
Ito ko na si Kuya Mat. Kunyari, nakahuli ako ng...
Ay, masuan mo agad dito.
Wala pa, no?
Kunyari, nakahuli ako ng... Abaw!
Abo!
Woo! Dali na, Kuya Mat! Oh! Abaw!
Oh!
Okay, Mat, ah!
Nadali na si Jumbo.
<laughs> Parang double murder yan ah.
Oo. Sarap hawakan, oh!
Eh. Takaw yan.
Grabe man.
Huh?
Oh. Ulo niya guys, oh. Ito yung ulo niya. <laughs> Bigat-bigat. Ayan na, dyan ka na.
Angat na uli ang ano, marami na yan uli. Lambat.